So ano mga boss, nakakalungkot po na balita. Itong aking inahin po mga boss ay inatake na po ito ng ASF. Dito po ang lugar namin dito po sa Cebu mga boss. Province of Cebu. So kung titingnan po ninyo mga boss, mga 5 araw na po yaw walang kain. Wala na talagang ganang kumain yan. Kung dati ay kaya pa niyang tumayo. So ganyan pong klase mga boss ay iniisip ko na po yung wala na. Kasi na ano po ako dati mga boss, yung kanyang kapatid, ayan, ay na ano din po, nadali po din ng ASF. Kaya parang ano, masakit sa damdamin isipin mga boss. Yan. So ito nga pala yung kanyang mga anak. Ito, hindi ko alam, baka na ano na rin to, naawa na rin to. Sana naman ay magkaligtas. So ito nga pala yung isa kong inahin. Ayan. So may ano lang po siya, na 6 na biik. Yung iniisip ko lang ngayon mga boss ay talagang napaka lungkot. Ayan. So wala na po talaga akong magagawa. So buti na lang po mga boss ay na-insure natin yung ating mga alaga. Sa ganun po ay hindi po tayo medyo mabigatan sa mga pangyayari ba. Nakakalungkot po kasi isipin mga boss na meron po kasing namatay sa karatig barangay po. Dito sa amin may namatay po na ganito pero hindi po nila pinapaalam. Nalaman lang po namin na yung double dead na po. Ayan, double dead, patay na, kinatay pa. Tapos dinala pa dito sa ano, malapit lang sa aming bahay, kalapit, napakalapit lang yung bahay nandun po mga boss. Nasa ano tabi-tabi. Talagang nakakawalang gana na po ata mga boss eh. Ako. So iniisip ko na ano mga boss, wala na po talagang pag-asa itong mga ano eh.
Yung mga boss, kasi hindi rin naman sana ito kakapitan ng sakit siguro. Kasi hindi po ako gumagala. Hindi po ako pumupunta sa ibang lugar. Hatid sundo lang po ako ng aking misis sa bukid. Eh, may hungry na tao po palagi, may gutom na mga tao kasi mga boss eh. Na kahit patay na, kinakatay pa nila. Eh, hindi ko alam kung anong kanilang ibig sabihin, ano. Alam po naman sana nila na meron po kaming babuyan dito. Hindi lang po dito mga boss, hindi lang po ako ang may baboy, may baboy pa din doon, ayan. Tsaka doon. At saka doon din, meron. Tapos nung nagkatay, taga doon. Pero yung baboy na namatay po, hindi po dito. Doon po namatay sa karatig barangay. Tapos dinala na lang po dito yung karne. Ayan. So kinain po nila. Tapos kumain pa rin yung kasamahan ng aming bahay. Hindi pa namin alam kung anong sanhi, no. Tapos sabi na ano daw na ano daw sa PC yung kanilang inahin. Kaya akala ko kinatay na lang nila kasi na ano eh na ano daw sa PC, kaya ayaw nang nako, ayaw nang hindi na sila makakabawi. Pero later on nalaman namin na ano, namatay na pala. Tapos may nagsabi po sa akin na ano, patay na daw niya dahil daw sa kamatayan na yun ay ASF daw, sabi po ng may-ari ng bor. Kaya sabi ko, ganun pala, kaya pala may nangyari sa aking inahin kasi napakalapit lang po pala. So hindi natin alam kung sino yung carrier, ano. So yun mga boss, wala na talaga akong ano eh, pag-asa eh, parang luging-lugi na po ako. Dami pa naman naming utang.
Parang wala na ko ng pag-asa. Yan, so ito. So dati po mga boss, yung kapatid niyan, talagang ginawa ko, makikita nyo naman sa aking video sa YouTube, ano. Makikita nyo naman yon. So ayun mga boss, ginawa ko na pong lahat, pinakain ko yung ano, binigyan ko yung kapatid niya dati na yung pagkain, isinilid ko sa botelya po ng bote ng ano, Coke. Ayan, tapos ano, inilagay ko sa baba ng inano ko po para naman makakain siya, pero wala pa rin eh. Tapos nag-inject naman ako ng Analgin. Tapos naglagay din ako ng B-complex. Ayan. Halos po ginawa ko po ano. Tapos wala pa rin eh. So lumalaki lang po yung gastos ko. So ito, dahil alam ko na po yung nangyayari pa rin, wag na natin itong ano, gagastuhan pa ng marami. So ang isasalba ko na lang po, sana ito na lang po yung bigyan natin ng vitamins. Tsaka ito. So ito nga pala yung aking i-inject po mga boss, B-complex 5 ml. Tsaka maaari din pong maglagay din tayo ng iron 5 ml. Pwede rin pagsabayin natin. Yan. Ay nako.